Hi guys, this is Mister A I Anime at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, ang top ten na pinakamalakas na Nen ability. Gaya ng dati, bago tayo magsimula, shout out po kay Ma'am July Calambre at sa anak niya na si Hailey Kaisha. Maraming salamat po sa inyo at lahat po ng sumusuporta sa ating channel. Bale, ano nga ba ang pinakamalakas na Nen ability sa Hunter x Hunter?
Sa video na ito, sasagutin ko ang katanungan niyan habang iniisa-isa ko sa inyo ang sampung pinakamakapangyarihang abilidad ng kwento. Makikita nyo sa listahang ito ang mga pinakanakakamatay, pinakamapaminsala, at pinakamalalakas na Nen abilities na naipakilala sa istorya. Dapat niyong tapusin ang video hanggang dulo dahil uumpisahan natin ang listahang ito mula sa top ten hanggang sa top one, kung saan nakapwesto ang pinakamalakas na Nen ng kwento. Top ten. Rising Sun, Feitan Portor. Ang Rising Sun ay isang Nen ability na nagtataglay ng mapangwasak na epekto hindi lamang sa kapaligiran, hindi lamang sa mga kalaban, kundi pati na rin mismo kay Feitan. Sa oras na ginamit ito ng magnanakaw, nakakapaglabas siya ng isang bola ng aura na unti-unting lumilipad patungo sa kalangitan at magbabagong anyo para maging isang maliit na bersyon ng araw. Magreresulta ito para masunog ang lahat ng nakapaligid sa Rising Sun. Ito ang dahilan kaya nagpapalabas din si Feitan ng isang espesyal na balute na tinatawag bilang Pain Packer upang protektahan ang kanyang sarili mula sa nakakapasong init. Habang nagtatamo si Feitan ng pinsala mula sa Rising Sun, mas magiging mainit ang epekto ng abilidad para sa kanyang mga kalaban at mas masisigurado ang kanilang kamatayan. Ang Rising Sun ay napasama sa ating listahan ng pinakamakapangyarihang Nen abilities dahil sa kaya nitong tapusin sa isang iglap ang lahat ng kalaban ni Feitan na nakapaligid sa kanya, habang pinoprotektahan niya ang kanyang sarili gamit ang isang baluti at habang pinapanood niya ang kanyang mga kalaban na nagdudusa dahil sa matinding init.
Top nine. Terpsichora, Neferpitou. Ang Royal Guard na si Neferpitou ay nabiyayaan ng walang katulad na lakas pagkasilang pa lamang. Ang natural na katangian ito ay lalong bumubugso kapag ginagamit niya ang kanyang Terpsichora. Ito ang Nen ability ni Neferpitou na nakakapaglabas ng nilalang na mukhang balerina at mayroong mga kwelyo sa bawat daliri na nakakonekta sa katawan ng Royal Guard. Kapag ginagamit ni Neferpitou ang Terpsichora, gagawa niyang palakihin ang kanyang mga kalamnan, mas patalasin ang kanyang mga kuko at mas pataasin ang Nen na bumabalot sa kanyang katawan.
Dumadagdag ito sa pambihirang kakayahan ng Royal Guard, kaya siguradong mapapaslang ni Neferpitou ang kanyang mga kalaban sa oras na mapatama niya ang kanyang mga pag-atake. Ang Terpsichora ay kayang makatulong kay Neferpitou para makapagbitaw ng mga pag-atakeng mas mabilis pa sa zero point one seconds. Kaya ang tanging makakaiwas lamang mula sa Nen ability na ito ay ang mga Nen users na kasing bilis ni Killua, Netero at ng Adult Gon. Sa madaling salita, kung ang isang Nen user ay hindi kasing bilis ng pagdaloy ng kuryente o pagsinag ng liwanag, sigurado ang magiging kanilang kamatayan kapag ginamit sa kanila ni Neferpitou ang Terpsichora. Top eight. Godspeed, Killua Zoldyck. Ang Godspeed ay maaari nating ituring na pinakamabilis na Nen ability sa kwento. Dahilan kaya ito naging makapangyarihan sa paggamit ng kakayahan, binabago ni Killua ang katangian ng kanyang aura upang gayahin ang kuryente at magamit ang dalawang abilidad na nasa ilalim ng Godspeed. Una sa mga ito ay ang Whirlwind, kung saan pinoprograma ni Killua ang kuryenteng bumabalot sa kanyang katawan upang magpadala ng electric signal sa kanyang mga kalamnan, tumutulong para magawa si Killua ng tamang reaksyon sa mga mapapanganib na sitwasyon. Gamit ang Whirlwind, nakaiwas ang batang Killua sa mga pag-atake ni Youpi, napinsala ang clone ni Poof at napaslang ni Killua ang Ortho siblings. Bukod sa Whirlwind, ang pangalawang abilidad na nasa ilalim ng Godspeed ay ang Speed of Lightning, ang kakayahang nagpapahintulot kay Killua na makatakbo ng napakabilis, makatalon ng napakataas, at makakilos ng napakabilis. Sa tulong ng Speed of Lightning, natatakasan ni Killua ang kanyang mga kalaban at nakakarating din siya agad sa kanyang paroroonan. Ang Godspeed ay natutunan ni Killua sa loob lamang ng maikling panahon sa paggamit ng Nen. Ganun pa man, nagkaroon na siya ng napakalakas at kapaki-pakinabang na mga kakayahan na ibinigay ng kanyang pangunahing Nen ability. Kung magkakaroon pa si Killua ng mahabang panahon para magsanay sa pamamagitan ng Nen, siguradong madami pang kapangyarihan ang maaabot niya gamit ang Godspeed.
Top seven. Metamorphosis, Mento to Youpi.
Ang Nen ability na ito ang nagbigay kay Youpi ng kakayahang baguhin ng kanyang buong katawan upang magkaroon ng anyong lubhang napakalakas. Gamit ang metamorphosis, kaya ni Youpi na makapagpatubo ng pakpak sa kanyang likuran, mapalaki ang itaas na bahagi ng kanyang katawan at makapaglabas ng hindi mabilang na spikes sa kanyang likuran.
Higit sa mga ito, kaya rin ng Royal Guard na makapagpatubo ng apat na karagdagang kamay para magkaroon siya ng anim na galamay at nakakapaglabas din siya ng hindi mabilang na mata upang makita niya ang kanyang kapaligiran. Gamit ang sangkaterbang kamay at mata ni Youpi,
Nagagawa ng Royal Guard na madepensahan ang kanyang sarili at tapatan ng sabay-sabay ang kanyang mga kalaban. Tumulong rin ang kakayahang ito para mapabagsak ni Youpi si Shoot, hindi makalapit sa Royal Guard si Knuckle at Melelion, at muntik nang mamatay si Morel sa pagkalaban sa kanya.
Si Youpi ay ang Royal Guard na hindi masyadong nabiyayaan ng talino sa paggamit ng Nen, kaya ang Nen ability niyang Metamorphosis ay patuloy niyang dinidiskubre at pinag-aaralan. Kabila nito, nagawa ni Youpi na maggamit ang kanyang kakayahan sa maraming pamamaraan, kaya tuwang-tuwang ako na ito ay karapat-dapat na mapasama sa mga pinakamakapangyarihan. Top six. Skill Hunter, Chrollo. Ang Nen ability na ito ng leader ng Phantom Troupe ay may kakayahang nakawin ang abilidad ng mga kalaban matapos sundin ang apat na kondisyon ng Skill Hunter. Makukuha ni Chrollo ang Nen ability ng kanyang target at ilalagay niya ito sa mga pahina ng kanyang librong tinatawag na Bandit's Secret. Ang mga kakayahang ito ay magagamit ni Chrollo kapag binuksan niya ang libro sa pahinang kung saan naroon ang abilidad na gusto niyang gamitin. Marami ng Nen abilities ang nanakaw ng Skill Hunter, kabilang dito ang Endor Fish o ang dalawang isdang Nen Beasts na kumakain sa mga kalaban ni Chrollo sa isang nakasaradong silid. Ang Fun Fun Cloth ay nagpapaliit ng mga sukat o laki ng isang bagay para mapagkasya ito sa tela ng may abilidad. Bukod dito, mayroon ding mga Nen abilities ang Skill Hunter na kayang makapagpasabog, makapagkopya ng itsura, makapagmanipula ng mga puppets at marami pang iba. Ang pagkakaroon ng Skill Hunter ng hindi lamang isa kundi maraming malalakas na kakayahan ang rason kaya napasama ang Nen ability ni Chrollo sa listahan ng mga pinakamakapangyarihan. Top five. Emperor Time, Kurapika. Ang mga pulang mata ni Kurapika ay nagbibigay sa kanya ng mas maliksi at mas malakas na pangangatawan. Pero hindi lamang dito natatapos ang pagbabago sa Hunter, sapagkat nag-iiba rin ang Nen type ng kanyang kinabibilangan. Mula sa pagiging isang conjurer, nagiging specialist si Kurapika at nagagamit niya ang kakayahang tinatawag bilang Emperor Time.
Ang abilidad na ito ang nagpapahintulot kay Kurapika na maabot ang one hundred percent ng bawat kategorya ng Nen na naaayon sa mga conjurers. Sa madaling salita, kahit isang conjurer, nagkakaroon si Kurapika ng lakas ng mga enhancers, kakayahang kontrolin ang mga bagay katulad ng manipulators, at makagamit ng mga natatanging kakayahan na makikita lamang sa mga specialists. Ang Emperor Time ang dahilan kaya lalong nagiging makapangyarihan ang kadena ni Kurapika. Halimbawa dyan ay ang Holy Chain na napapagaling ang mga pinsala ng hunter sa napakabilis na paraan.
At ang Steel Chain na nakakakuha ng abilidad ng ibang Nen user at nagagamit ni Kurapika ang mga kakayahang ito na parang sa kanya. Higit sa nabanggit, ang Judgment Chain ang bumabalot sa puso ng mga kalaban ni Kurapika at papatay sa kanila kapag sumuway sa utos ng ating bida. Ang Emperor Time ay naging isang pinakamalakas na abilidad sa kwento, sapagkat inaalay mismo ni Kurapika ang kanyang mismong buhay para magamit lamang ang natatanging kakayahan.
Top four. one hundred Type Guanyin Bodhisattva. Ang dating chairman ng Hunter Association ay gumagamit ng isang higanteng statwa ng Guanyin sa pakikipaglaban. Matapos pagdikitin ng kanyang dalawang palad, parang nagdarasal, gagayahin ni Netero ang pagkilos ng statwa para atakehin ang kalaban. Ang statwa ng Guanyin ay mayroong hindi mabilang na kamay, kaya nakopya nito ang iba't ibang estilo ni Netero sa pakikipaglaban. Halimbawa dyan ay ang first hand, pag-ataking gumagamit ng isang kamay para durugin ang kalaban sa lupa. Third hand, abilidad na gumagamit ng dalawang kamay para pitin ang kanyang kalaban sa pagitan ng mga palad ng statwa. At ninety-ninth hand, ang teknik na nagbibitaw ng sunod-sunod at hindi mabilang na pag-atake para pulbusin ang kalaban ni Netero. Ang one hundred type Guanyin Bodhisattva ay hindi lamang sumusunod sa mga pagkilos ng kamay ni Netero, sapagkat sumasabay din ito sa bilis ng dating chairman ng Hunter Association, kaya nakakapagbitaw ang statwa ng mga pag-atake mas mabilis pa sa zero point one seconds. Kaya ang tanging makakaiwas lamang mula sa Nen ability na ito ay ang mga Nen users na kasing bilis ni Killua, Netero at ng Adult Gon.
Higit pa dito, nagagamit din ng abilidad ang hindi masusukat na aura ni Netero para makapagpakawala ng nag-uumapaw na Nen attack na makakapagpatalsik at makakapagpalusaw sa kanyang mga kalaban. Si Netero ay kinilala noon bilang isa sa pinakamalalakas na Nen users sa mundo, kaya ang kanyang abilidad ay hindi talaga mawawala sa listahan ng mga pinakamalalakas na kakayahan.
Top three. Adult Form, Gon Freecss. Ang anyong ipinakita ng ating bida na si Gon ay maaari nating ituring na isang Nen ability dahil naging posible ito sa tulong ng Nen.
At matapos niyang likhain ang panata dahil sa kanyang abilidad, matinding galit at hindi makontrol na emosyon, nagawa niyang hiramin ang lahat ng kapangyarihang tataglain niya pa lamang sa hinaharap upang magamit ito sa kasalukuyan niyang laban kay Neferpitou. Ito ang tumulong sa batang hunter na iwasan ng walang hirap ang napakabilis na pag-atake ni Neferpitou.
Masipa ito ng napakalakas para paliparin sa impapawid, masuntok sa mukha ang Royal Guard para tumalsik sa kakahuyan, at ang adult form ni Gon ang rason kaya nakagawa ang hunter ng isang Jajankin Rock na dumurog sa katawan ni Neferpitou at nagwasak sa malaking bahagi ng kagubatan. Ayon sa kwento, ang lakas ng anyong ipinakita ni Gon ay kapantay ng lakas na meron ng hari ng mga Chimera Ants, si Meruem. Nangangahulugan nito na ang abilidad na ginamit ng batang hunter para malikha ang kanyang panata ay humihibit sa halos lahat ng mga Nen abilities na naipakita sa kwento. Pero bago tayo magpatuloy, kung naghanap ka ng mga full chapter review ng Hunter x Hunter mula chapter three forty hanggang sa latest chapter four ten, bisitahin nyo lang ang channel natin. Naka-playlist na po lahat para madali nyo mapanood. Thank you and let's go back to the video.
Top two. Aura Synthesis, Meruem. Ang hari ng mga Chimera Ants, si Meruem, ay isa sa pinakamalakas na Nen users na naipakilala sa istorya at lalo siyang lumalakas sa tulong ng kanyang Nen ability sa tuwing kumakain si Meruem ng ibang nilalang. Mas napapalakas niya ang kanyang mga pisikal na kakayahan na idadagdag niya ang aura ng mga ito sa kanyang Nen at nagagaya ni Meruem ang abilidad ng mga Nen users na kanyang nakain. Ilan sa mga Nen abilities na tinaglay ni Meruem ay ang mga abilidad ng dalawa niyang Royal Guards na sina Poof at U P. Nakopya ni Meruem ang Metamorphosis, kaya nagawa niya ring makapagpatubo ng pakpak katulad ni U P, subalit iba sa Royal Guard, mas mabilis ang paglipad ni Meruem at mas nagagamit niya ng maayos ang kanyang mga pakpak. Sunod dito ay ang Rage Blast. Sa version ni Meruem ng abilidad na ito, nagagawa siyang makapagbitaw ng matinding puwersa mula sa kanyang braso at mapasabog ang kanyang target kahit nasa malayo itong distansya. Ang huling abilidad na nagaya ni Meruem ay ang spiritual message ni Poof. Ginamit niya ang kakayahan na ito at hinalo niya sa kanyang Nen dahilan para makalikha siya ng bagong abilidad na tinatawag na Photon. Isang Nen ability na may kakayahang magpaalam kay Meruem ng lokasyon, hugis, emosyon at marami pang impormasyon katulad ng kasinungalingan. Noong isinilang si Meruem, pinaplano ng kanyang mga Royal Guards na gisingin ang kakayahan ng libu-libong tao na makagamit ng Nen para mas maging kapaki-pakinabang sila bilang pagkain ni Meruem. Kung nagtagumpay ang planong ito ng tatlong Royal Guards, siguradong mapaghaharian ni Meruem ang buong sangkatauhan dahil sa libu-libong Nen abilities na nakuha niya gamit ang Aura Synthesis.
Top one. Wish Granting. Alluka at Nanika. Sa unang tingin, si Alluka ay isang simpleng bata na parang hindi kayang magdulot ng kahit anong klaseng kapahamakan. Pero taliwas ang kanyang itsura sa kapangyarihang tinataglay niya at ni Nanika, ang nilalang na nakikihati sa kanyang katawan. Kapag merong isang taong nagbigay o sumunod sa tatlong hinihingi ni Alluka, lalabas si Nanika upang tuparin ang kahit na anong kahilingan na sasabihin sa kanya. Ang kahilingan ay maaaring simple lang na isang bagong computer. Pwede rin namang medyo mahirap kagaya ng maraming pera, at pwede ring humiling kay Nanika ng mga komplikadong bagay kagaya ng pagpaslang sa isang tao, pagpapagaling ng mga pinsala o pag-alis ng mga sumpa. Ang matindi pa sa wish-granting ability ni Nanika ay kapag tumutupad siya ng mga napakahirap na kahilingan, sapagkat magiging napaka-imposible din ng susunod na bagay na hihingi Nanika sa ibang tao. Kapag hindi naibigay ang hinihingi ng bata ng apat na beses, mamamatay ang taong ito, ang mga minamahal niya at ang iba pa nilang kakilala na nakasalamuha nila noon. Ganito kadelikado ang wish-granting ability ni Nanika. Ayon kay Killua, ang kapangyarihan ni Nanika ay walang hanggan. Nangangahulugan ito na kaya ng nilalang na ito tuparin ang kahit anong hilingin sa kanya ng iba o iutos sa kanya ni Killua, katulad ng pagkuha sa pinakamaiingatang yaman ng tao, pagpatay sa mga pinakamalalakas na karakter sa kwento, at paglikha ng iba pang malalakas na abilidad para mapagharian ng mundo. Ang sampung Nen abilities na aking nabanggit ay pinanghaharian ng mga hunter, ng mga assassin, ng mga magnanakaw at ng mga bagong klaseng nilalang. Iba-iba ang kanilang mga kakayahan, pero lahat sila ay nagtataglay ng mga pambihirang kapangyarihan. Kung sa tingin nyo ay may nakalimutan ako o hindi napasama sa ating listahan, maaari nyo itong ikomento sa ibaba para mas mag-usapan natin ang mga pinakamalalakas na Nen abilities. So ayun na ang kabuuan ng video natin. At kung nagustuhan mo ay huwag mo sanang kalimutang mag-iwan ng like at subscribe dahil malaking tulong na yan para sa ating channel. Maraming maraming salamat. This is Mister A I Anime and see you guys again on my next video.